Hello mga kapakners, ayan, nandito po kami, nagsama po kami. Siyempre, tandem na naman ang inyong lingkod at Jeff Cabubas at saka si Chelo Luyas. Mga kapakners, pumunta po kami dito sa likod ng bahay nila Ski Chairman Chelo Luyas. Ayan, alam na, ganito na pala siya kataas ang basura na itinambak dito.
Pilati.
Hindi ko alam kung paano nangyari at paano nakapasok ang mga basura dito. So, yun. Kaya panoorin at tignan natin yung mga mangyayari sa... <laughs> Sige, 1, 2, 3, go. Ayan, paano kaya nangyaring pumasok dito ang basura? Kanino kaya nagpaalam?
Kusang pumasok yung mga basura.
<laughs> Hindi nagpaalam kay Ski Chairman Chelo Luyas, guys.
Oo.
Grabe, di ba?
Ah, nakakaloka kayo.
Pero so far, grabe. Panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. Makikita nyo po kung gaano kalawak at kataas na po ng basura na naitambak dito.
Yes.
See you! Ayan, papalo na lang kami sa aming Facebook page. Ayan. Sa YouTube, ayan, go din. <laughs> Ito, kung gaano siya kalawak. Tinambakan po siya ng basura, grabe. Grabe. Tinambakan siya ng basura dito. Guys, sa area po ito ng Catmon.
Wala pa, wala nang sinasabi. Oh my God, grabe.
Ayan, ang hirap makaakyat. Ay! Dito na po ako sa tuktok. Ayan.
Magtatayo ako ng building dito.
Shelo, ano, Ski Chairman, paano po nangyari to? Dumami.
Oh, eksena ka lang. Ako pa talaga, akin na yan, akin na. Ikaw interviewin ko, dali. Ano, ako na lang lagi? Ha?
<laughs> Ha?
Saan, Dad?
Ganda, ang maganda camera yan.
Ha?
Ang ganda ng camera yan.
Grabe, hanggang saan to?
Sama mo daw tayo sa musunod.
Nandun yun oh.
Tara. Sama kami.
<laughs> Ang ingay.
Aray!
Anong pangalan ko? Anong grupo?
<laughs>
De, samahan ng mga talunan.
Sino? Sino may-ari?
Siya ang may-ari.
Sino?
Ngayon, yung isa, yun na nagpapatapon ng basura.
Yan? Saan? Sino may-ari? Sino dyan?
<laughs> Ayan.
Saan dyan yung nainigarilyo?
Ayan, yan yung may-ari ng lupain dito.
Ayan yung napaninhawak. Yan.
Lahat na nakikita mo dyan, pagmamayari niya yan.
<laughs> Oh, ayan guys, narinig nyo, pagmamayari niya daw.
<laughs>
Hindi mo ba alam na klarong-klaro sa'yo dyan? <laughs> Klarong-klaro, di ba? <laughs> Ayan po. Grabe, makikita nyo guys, oh, ayan.
Ilang taon ka na?
15 ikaw?
<laughs>
Pwede na, pwede na. Pwede na.
Ala, ang klaro.
Pwede na sa youth camp. Kasi bawal kasi yung ano, 15 pababa.
Shelo, ano yun? City Hall?
Saan?
Iyang blue? Ay, hospital pala.
Malabon Hospital and Medical Center.
Guys, grabe.
Malabon Hospital and Medical Center.
Dito nyo lang po matatagpuan to. Ayan po yung City Jail ng Malabon.
Ang ano ba?
Ayan guys, dito po makikita nyo po lahat. Ayan. Aha. Pero hindi, ngayon ko lang po kasi ay, wait lang be.
Dito tayo. Dito tayo banda. Sino?
<laughs> Yes, magiging Virgin Cares tayo.
Kaya nga eh.
Guys, hahanap tayo.
Ay, doon pala tayo.
Wait lang. Ayan o, may mga bata na nag-aano ng basura. Ayan. Ning, nag-aano kayo? Namumulot kayo? Tapos, anong gagawin nyo?
Oh my God, girl, you're
Eh, bebenta? Oh, ingat kayo ha. Tapos ang bata, kapatid mo ba yan? Ang babata pa nila guys, di ba? Sana may makapansin sa kanila at matulungan natin sila.
wow, Virgin here.
Ayan. Actually guys, ano, first time ko itong nakita ang area na to at first time ko siyang napuntahan. Dumaan lang po kami sa gilid para namin maakyat to. So, ganito pala siya kalawak. Natambakan siya ng ito, bato-bato. Pero mostly po talaga basura ang itinambak dito. Makikita nyo naman, oh, natatabunan na yung mga kabahayan. Diba? Paano pag nagka-landslide? Diba? Oh, makikita nyo po ang area na to. Grabe, panoorin nyo hanggang dulo, oh. Basura ang itinambak niya. Tapos yung doon sa side na yun, medyo malayo-layo konti. Prinsa na siya. Diki, ayan po. Sinamahan lang po tayo ni Chelo Luyas dito sa area na to. So, hala, Shelo, nasa ano ka na, mahulog ka dyan. Iuhulog mo ba ako dyan? Ayan. Tas yan po. Ala. Tapos yan po. Pahulog na siya doon. Tas mayroon doong ayun. Grabe. Hala yung area ko, oh.
Saan?
Ayan yung bakante na yan.
Saan?
Ayan, yung bakante. Yung pagitan, di ba? Tas may bakante pa ganun.
Ah, dyan sa'yo.
Oo, dyan yung binigay sa akin.
Yung sa akin dito banda.
Oo. Saan nga? Saan ka?
Doon
Yan.
Gusto ko sa Valdez ako.
Hindi, ano ko lang naman dyan, mga tambayan. Kasi pwede nang lusot doon ng ano, pilapil, di ba?
Hmm.
Yan, kaya doon ako. Eh, di ba kinuha ni Ruel?
Saan ba banda yung court na sinasabi niyo?
Ito.
Itong baba, ganyan?
Oo.
Whole court, ang liit-liit. Half court lang? Ay, wag na. Pa whole court yun dapat.
Magkano dyan?
Whole court dyan oh. Ang ganyan, ganyan. Eksena doon banda, ganyan, eksena. Papunta doon.
Sino yan?
Whole court dapat.
Sino yan siya?
Pag half court lang. Yun doon na lang, oh, gawin ng ano, oh, whole court.
Ganito mo po yung mga kabahayan dito. So far.
Hello po! Magandang hapon!
Ayan.
<laughs> Papatayo namin ang building to.
<laughs> Grabe guys.
Ilang palapag na to, grabe.
Oo no.
Try mo nga, try mo nga. Ay! Ingay natin sa loob.
Guys, grabe. Panoorin nyo to guys ha. Paki-subscribe na rin pa ako para sa mga updates. Maraming maraming salamat. God bless you all. Ayan.
Kita na pilapil ka. Kita na pilapil.
Ayan.
Ano pangalan ng ano?
Ha?
Jeff Cabubas.
Kasama ko pala si Shelo. Ayan. Kanina namamasura kami. Ngayon, nasa Jollibee. <laughs> Ayan, thank you so much. Enjoy.